Maliit daw ito dati.
Bakit nga?
Ay ito daw ay buhay. Tingnan mo, malaki na yung pinakang likod niya dito. Oh. Yan mga idol, at nandito na tayo sa ibabaw. Alright, ang ganda. Oh. Yan, napasyal-pasyal ko muna kay Dini. Guys, good morning. So, pupunta tayo ngayon ng Parola. Kasama natin si Uncle Baya. Nandun, at saka si Aji. Bisitahin natin yon. Matagal na tayong taga rito sa Ranso ay hindi pa natin nakikita yung pinakang looban ng Parola. Tapos yung view sa taas para makita ninyo. Mga idol, at bago ka nga makarating doon sa Parola, kailangan mo itong akyatin, oh, mga hagdan-hagdan. Ayun. Maliit daw ito dati.
Bakit nga?
Ay ito daw ay buhay. Tingnan mo, malaki na yung pinakang likod niya dito, oh. Kadubulak pala ito. Pagkatagal, may ilang taon na kaya ito, ano?
nineteen ninety-two yan eh.
Ano to, yung parang kada bintana ito?
Oo.
Ang taas na rin, oh. <laughs> Pero parang mas mataas din yung tower na inakyat ko.
Ah, mataas yung tower.
Ayan na mga idol, at buksan na ang ating akyatan. <laughs> Ngayon natin makikita kung gaano kaganda yung itsura na rin sa loob at sa labas. Ngayon lang tayo makakapasok din sa Parola. Mga idol, oh, ito yung pinakang akyatan. Mag-iingat tayo dinit. <laughs> Marami daw dining ano, nagasalambitin. <laughs> Maakyat na tayo. So, dahan-dahan lang tayo dini. Nandito na nga tayo sa isang hagdan na lang bago mag-ibabaw. Pero meron tayong napansin dito. Yan. Ah, pinaglunuhan ng ahas. Yan. At yun yung napagtaka talaga namin dito kung bakit saan kaya nadaan yun. Eh, selyado naman ito. Napakagaling. Yan mga idol, at nandito na tayo sa ibabaw. Alright, ang ganda. Oh. Yan, napasyal-pasyal ko muna kay Dini. Ngayon lang tayo nakarating Dini. Ang ganda pala na rin, oh. Oh. Wow naman sa tanawin mga idol. Napakaganda ng view. Oh, puro paligid ng dagat.
Yeah. Ito yung ano, bola na yan, bola sa kabila. Yan. Tapos ito yung Pinamalayan. Alright. Yung Romblon. At mula nga dito sa ibabaw mga idol ay kitang-kita natin ang napakagandang tanawin at napaka-fresh din talaga ng hangin dito. Mula nga pagkabata mga idol ay ngayon lang tayo nakaakyat dito, kaya naman sobrang tuwa natin. At dati nga mga idol ay napapanood lang natin ito, kaya naman sobrang tuwa talaga natin sapagkat nakita natin ito ng personal kung gaano kaganda. At marami nga nagsasabi dito mga idol na marami daw nakuha dito mga kayamanan o mga panahong una. Natatandaan ko nga mga idol nung ako elementary ay talagang sumikat ang lugar na ito sapagkat napakaraming mga bara daw ng ginto ang nakuha sa tabing dagat. Ang dalampasigan nga nito mga idol ay minina, subalit hindi ito nakuha ng magmimina at ang nakaswerteng makakuha nito ay ang napadaang mangingisda. At dahil nga sa namalikmata na ang mga magmimina ay hindi na nila nalaman na ang inaangat pala nilang mga bato ay yun na ang kanilang hinahanap na ginto. Muntik na nga sanang makakuha dito si Lulang Sabel, subalit kinontra siya ng kanyang anak at pinatapon yung isang bato na sabi ano daw, napakagandang hasaan. Subalit ibinalik at itinapon ulit ni Lulang Sabel dahil kinontra nga siya ng kanyang anak. At pagkatapos nga nun mga idol ay biglang pumutok ang balita na may napadaang bangka doon at nakuha yung napakaraming ginto. Kaya yon talagang nanghinayang si Lulang Sabel doon sa pangyayari na yon. Hanggang sa ngayon nga mga idol ay hindi man lang naalaman kung sino yung taong nakapulot at nakaswerte ng napakaraming ginto na yon. Kung hindi sana nakontra noon si Lulang Sabel ay maaaring big time na sila ngayon. Balik na nga tayo mga idol sa tower. So kaya nga pala ito inilagay dito ay para sa kaligtasan ng mga naglalayag at para hindi rin sila mabahura. Isa din ito sa palatandaan ng mga mangingisda dito sa amin, lalong-lalo na kapag gabi. Kapag gabi nga mga idol ay umiilaw ang tower na ito, kaya naman ito ang tinutumbok namin para makauwi ng madali papunta sa aming lugar. Ang tower na ito pala mga idol ay isa ding tourist spot dito sa aming barangay. Napakaraming ang tao ang dumarayo dito para makita ang parulang ito. Di lang sila nakakaakyat dito sapagkat limitado lang ang taong pwedeng umakyat dito. Dahil nga pinayagan tayo ng nangangasiwa dito ay nakita natin kung gaano kaganda ang itsura ng tower na ito. Sa ibabaw nito mga idol ay makikita mo ang napakagandang view na hindi mo makikita sa ibang lugar. Siya nga pala po mga idol, salamat sa palagiang pag-support at panonood ng ating mga videos. Dahil nga po sa inyo mga idol ay malapit-lapit na nating maabot ang ten K followers. Shout out nga pala sa aking teacher na si Madam Edeline Pedalan. Shout out din kay Tol Ivan Malate at kay Tol Jason Vargas. Salute sa inyo mga tol. Idol Jerry Rodas at sa Family Butilaw. Shout out din sa ating mga kamag-anak dyan sa Marinduque kay na Pinsan Ronnie Ornedo. Shout out din kay Idol Marisa Olivar at kay Sir Dante Osinsaw. At shout Out din kay Sir Arnel Geronimo dyan sa Cora, Quezon City. Sa hindi pa po na i-shoutout natin mga idol ay mag-comment lamang kayo para sa sunod na video ay kayo naman po ang may shoutout ko. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!